Ay!
Teka, sorpresa ako ni Johan.
Siyempre, mahirap na
Maya, maya
Ngayon ko
maano eh.
ako eh.
lang talaga nakita yung mukha niya.
Iiyak na naman siya, oh.
Oh.
Naulo kong bata ka.
Ang haba na ng buhok.
Iiyak na yan.
Naulo ka.
Matagal na kasi kami hindi nakikita. Mga 1 year na po.
Naulo ka.
<laughs> Tagal.
Ano tanggap mo ito?
Nakikita mo yung mga vlog ko, di ba? Anay, kamusta pa?
Ay, kawawa ng Panginoon ah.
Kaya mo ako, Jo. Bakit ako sorpresa ko?
Tagal natin din nakita eh.
Ikaw ka lang.
Oo nga. Tingnan ko yung tsura mo.
Ah.
<laughs> Ay, maganda. Ay, tsura pala talaga si John. Nung kasi hindi kita nakikita.
Ngayon, nakikita niyo na pa ako.
Ngayon, nakikita ko. Isa mo, tapos.
Nakapikit ka po yata nun eh.
Isa, oo nga. Malabo talaga mata ko noon. Di ba sabi nga niyo, <clears throat> isa pa lang.
Ah, ngayon okay na po.
Ito sa kanan. Pero ito hindi pa. Kita mo naman
Upo ka.
Ah, hindi niya pa talaga ako nakikita ng gusto.
Upo ka.
Oo naman.
Amoy mo si ano?
Buka dito, be.
Si...
Okay.
Buka dyan, buka. Kasi...
Nakita mo na.
Si Fiona. Fiona, yung anak ko.
Si Fiona.
Mm.
Hello, Fiona.
Nagmotor lang kayong dalawa gabi na.
Ito pala siya.
Oo.
<laughs> Wait.
Ay, nangungulit nga sa akin yan na ano.
Ah.
Sabi ko, pupunta ako sa classmate ko. Sabi ko niya, sama ako.
Haba ko lang yung damit. Haba ko lang yung damit ko.
<laughs>
<laughs> Nakataas eh.
Hmm. Init, be.
Talaga yung nanay mo, oh. Mahilig sa motor.
Siyempre. Dito natin yung para ano.
Siyempre. Ano, siyempre ka. Banisaya na, wala.
Kain, kain kayo.
Kumain ka. Kumain kami. <coughs>
Saglit lang din kami.